Basketball, fast reaction, boxing, fishing, karaoke booth,
In the shape of you, we push pull.
Kids Zone. Ilan lang yan sa malalaro dito sa bagong-bagong bukas na Arcade Zone dito sa Cabagan. Ngayong araw, mga biyahero, samahan nyo kaming i-experience at mag-enjoy dito sa Game Zone na matatagpuan lang dito sa Dasalia Building, Barangay Cubag, Cabagan, Isabela. Pero bago tayo magsaya, mga biyahero, kailangan muna natin ng konting exercise dahil aakyatin natin itong building na ito papuntang third floor. Kaya medyo magbaon kayo ng konting lakas. Pero pagkarating na pagkarating nyo, talaga namang mapapawi ang pagod nyo dahil it's time for enjoyment sa kanilang mga games and activities dito tulad ng Attacking Titans, Fishing, Motor Racer, Lucky Gift, Hurricane Rescue, Happy Baby, Connection PK, Speedster Hawk, Ghost Squad, Boxing, Dance Central, Wall Climbing, Gaming Lodge Area, Karaoke Booth, Basketball, at Fast Reaction. Ngayon ang tanong, biyahero, magkano naman kaya? Di tulad ng ibang nakasanayan natin na arcade, hindi sila gumagamit ng coins dito. Sa halip, gumagamit sila ng cards na may tatlong klase. Meron silang tinatawag na starter card na nagkakahalaga ng 100 pesos. Meron ding elite card na nagkakahalaga naman ng 250 pesos. At ang kanilang VIP card na sa halagang 500 pesos naman. Pero sa bawat card nila, meron itong corresponding coins na magagamit nyo dito sa lahat ng mga activities nila. Para sa kanilang starter card, meron itong 30 coins, elite card, 50 coins, at ang kanilang VIP, 120 coins. Para naman sa Kids Zone, 30 minutes, 100 pesos, 1 hour, 180 pesos, at pwede kayong mag-extend dito ng 30 minutes sa halagang 80 pesos lang. Ang mga activities naman nila dito sa Kids Zone ay merong slide, trampoline, obstacle, wall climbing at swing. Meron din roll town tulad ng Stop Shop Market, TLC Hospital at EMBL Library. Ano pang hinihintay natin, mga biyahero? Subukan na natin ito.
Three, two, one, go! Hirap. In the shape of you, we push pull like that too. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room.
Akyat ka muna, akyat, akyat.
Para ba ito, may?
Ang hirap kumuha.
Mabilis lang naman gamitin itong kanilang card, mga biyahero. Kapag naka-fill up na kayo ng membership at nakabili ng card, itatap nyo lang itong card at hintayin nyong mag-color green. At syempre, basahin nyo rin yung indicator kung ilan na ang napasok nyong coins. At magbubukas na nga itong Game Zone, mga biyahero, sa July 14 at 4 PM. And after opening, operating sila daily from 9 AM to 8 PM. Nakalimutan ko palang sabihin itong kanilang game lounge area. Pwede kayong maglaro dito ng PSP 4 at merong 10 games na pwede nyong laruin dito. Paano ba yan, mga biyahero? Maraming maraming salamat sa inyong panonood. See you on July 14. Mabalo.
The girl is in the place to find a lover wherever I go. <laughs>